Ako nga makabalik og eskwela. Ya matabangan ko nga maulian yung taon ko.
Na dalawang beses na po namin siyang pinuntahan dito, binalikan namin pero wala po. Siguro magaling na po si Kenji. Sana naman po gumaling na po siya sa kanyang sakit. Ito po yung dala nating mga grocery po. May isang kabang bigas, saka mayroon tayong vitamins. So inaantay pa natin sila kasi nagtanong kami dito sa nanay ng kaibigan ni Kenji. Ma'am Melody, asa si Kenji?
Nasa mga balay.
<laughs> Nasa bahay ninyo? Sige, hintayin namin dito. Ang nanay po sa kaibigan ni Kenji. Nagtrabaho dito sa Big Shop. No, siya po ang unang pinuntahan namin kasi siya po ang may alam kung nasaan po yung anak niya at saka kaibigang si Kenji.
Dong! Oh, ato na sila?
Oh, yan, nakapag-drive na po si Kenji ng motor. Galing po siya sa kaibigan niya. Oh, okay na si Kenji, no? Naka-drive na motor.
Kuyawan ko na doon na kay lagi ka nang mura magbuta siya pagkurog niya. Sagol, ipasagol man ko Bisaya. Bana na kuno na siya.
Ah, mao ba? Maulian na siya siguro. Maulian na siya.
Ato na siya sa muag sugod. Kay ganahan din na siya sa igsuon sa kuan-kuan. Kaning murag makakuan ta pa nga wa ko kita siya igsuon. Ang kay siya ba?
So ang imong ikistorya sa iya haron na okay na gyud ang iyang laboratory.
Okay ra man sa iyang laboratory. Wala may kanang kuan.
Siguro kulang lang sa vitamina no, vitamins.
Mura lagi magkuwang gini siya sa vitamins.
Ah, nandito si Kenji. Dong, kumusta dong?
Okay lang.
Naka-drive na lagi kag motor? Ha? So,
Pero dili lang ako matinda ka na.
di ka ka-krang sa motor? So, imong paminaw, okay na jud ka? Okay, naka-drive naman kag motor, no? Ha? Oo. Kabalo ba kag unsa among sorpresa sa imo aron?
Wala.
Wala, mao na eh.
Wala kadaghan.
Ha?
<laughs> Kadagan.
Ha?
Daghan.
<laughs> Yan, dami daw, sobrang dami daw.
Sa mga naghatag ko.
Ha?
Salamat kayo dahil sa mga naghatag
Oh. Ato ta sa inyo magistorya kay bana magay diri. Daplin ta sa highway, no? O so, mao na amo ang grasyang ihatag sa imuha. Para dili na ka mangonstruksyon. Amo konsumo ba?
Nagawa sana dapat jud ko ihatag nimo nga vitamins. Mahal-mahal nun nga vitamins. Vitamin B complex with iron. Oh.
Salamat din sa nag-sponsor.
Ha, tutos niyo ha. Ha? So okay lang makakrang ra ka sa motor?
Hindi ako kakrang.
Oh, ako lang ipakrang sa akong kauban. Daw. Ikrang sa iyang motor. Ah, si John Lyle akong anak. Hindi ko krang dong kay di sa kakrang daw si Kuan Kinji kasi ano medyo may nahina pa yung ano niya paa. So puntahan namin sa bahay nila.
Vitamins gid siguro ko ang gidana niya no.
Ha? Oh, vitamins.
Vitamin.
Nami daghang vitamins na palit sulod sa usa ka buwan.
Mayo noon ay.
Ya, naay grocery.
Ko na kay natabang eh. Ko na jud kay tabang.
Oh, sige ha, nya ato sa mi. Sunod lang minimo ha, una sa inyo ha. Yan, nakapag-drive na po si Kinji sa kanyang ano, motor. Meron po siyang lumang motor. So, hakutin muna natin doon. Kasi si Kinji hindi pa makapag-buhat ng mabibigat, baka binata, no? Day! Maestir! Maayong hapon! Magandang hapon po! So, binalikan ulit namin si Kinji. Ano po? Gas. Hintay lang saglit ha. Mayroon pa kami kunin doon ha. Yan, ito. Tay! Dalawang sako po.
Ay, salamat ng taon.
25 kilos.
Thank you.
Ito yung adena. Isang kabang bigas po. Tay. 3 kilos. Eh, baliktad. Ayan. Po, at saka may dala kaming grocery. Ito. Dalawang hapsak. Yan po. Ang nagpabot po ng ayuda sa inyo, hindi, ay si Ma'am Christine.
Maraming salamat po, Ma'am Christine, sa ayuda binigay niyo po. Sana po pagpalain kayo ng Diyos.
At saka, hindi, meron ka ding ano, vitamins. Ito, Propan at saka Apibon. Eh, uminom po kayo ng vitamins ha. Isang beses, isang araw. Bali, 30 po ito.
30 pieces. Yan, ito po yung ano.
30 days.
Ito po yung resibo. Ang nabayaran natin sa ano po, sa vitamins ni Kenji ay 670. Yan ito. Kenji ha, mag-take ka ng vitamins ha. Vitamin B complex with iron po. Yan. Ito po yung resibo, 670. So nagpadala po si Ma'am Christine ng 5,000. So binilhan natin ng bigas, grocery, at saka vitamins. So mayroon pang sobra sa 5K, hindi ito tanggapin po ninyo. Ito po. 300? 330? No? Dagdag po niyo yan kung gusto kayong bumili ng isda sa mga binigay ha. At itula ninyo o isabaw ninyo ha. Yan po. So, magpapasalamat po tayo ni Ma'am Christine. Ma'am Christine, maraming salamat po ma'am sa ayudang pinaabot po ninyo kay Kenji at sa kanyang lola.
Ginoo, taon, tagaan tagrasya.
Hindi ba pwedeng bumalik kayo sa pag-aaral? Dili na pwedeng makabalik ka sa pag-eskwela?
Pwede ba?
Pwede?
Oh, si Kansen po.
Kasi Kansim?
Oh.
So, kailangan...
Nagano po ako sa teacher na
Sinabihan mo yung teacher mo na nag-report ka na doon sa school. No?
nagsabi ako na kung babalik ba ako sa dati, sabi niya, si Kansim na po.
So, okay lang bumalik kayo sa pag-aaral. So, mabuti naman hindi masayang ang panahon, no? So, anong grade na kayo? Grade 11 o 12?
Grade 11. Maraming salamat po sa Panginoon, muna sa Panginoon, at saka sa kay Ma'am Christine na nagpaabot po nito, at saka sa pera po. Sana po pagpalain kayo ng Diyos, saka po sa vitamins. Maraming salamat po.
Mamahaling vitamins po yan, hindi ha. Kailangan talagang maka-recover kayo sa katawan ninyo, no?
Maraming salamat.
Kumain po kayo ng husto, saka matulog kayo sa tamang oras, no? Iwasan lang muna yung pagpupuyat, lalo na sa cellphone, paggamit, no? Para tuluyan na kayong gumaling, no? At saka, Kenji, matanong, kumusta yung pagpa-check up? Nakapagpa-check up pa kayo? Kasi nung unang pagpunta namin dito, di ba, sabi mo, pagka bukas pumunta kayo sa doktor. So ano po ang naging resulta?
Oh, pumunta. Ganun pa rin, ano, kukunan na ulit ako ng dugo. Saka tatlong ano, kukuha po ng dugo.
Parang mahalin po yung isa.
Ang
Yung isang ano kuhanan.
laboratory. So ano ba ang
Yan yung sabi ng doktor.
So wala bang ano wala ba silang findings talaga kung ano ba talaga yung sakit niya?
Wala.
Wala pa bang resulta sa mga laboratory ninyo?
Wala.
Wala.
Meron po ano sa x-ray.
Sa X-ray, yung X-ray po, kumusta?
Okay naman po yung uric acid ko lang sa dugo.
Ulit po.
Uric acid ko lang po yung ano, yung low.
Yung low mo, uric acid lang. Uric acid sa dugo, asa?
Sa dugo.
Sa dugo, mababa. So yun lang po ang unang ano po na ano sa doktor, resulta sa laboratory ninyo. So mayroon pang ibang laboratory, no? So kailan kayo babalik doon?
Ewan ko po kung babalik pa ba ako.
Eh
Kasi wala na po ano.
wala na kayong budget. Sana naman po.
Ano po eh, sabi ng doktor, medyo malaki-laki na po yung magagastos namin sa pag ano, laboratory.
Ganun po ba? So, wag lang po kayong mawala ng pag-asa, hindi makabalik kayo sa doktor, no? So, sa ngayon po ay kumusta po yung pakiramdam ninyo? Kasi nakita namin kayong nag-drive na kayo ng motor.
Okay naman po yung ano ko lang, yung paa ko lang, medyo ano oo.
Paa. Medyo nangangalay. Namamanhid daw yung ano.
Kaya walang ano, walang lakas.
Walang, parang
Wala kayo, walang kusog.
kusog. Wala masyadong lakas, no?
Opo.
Maraming salamat po talaga, Ma'am Christine, sa Australia, sa pinabot po ninyong ayuda kay Kenji. So, ang good news po sa ngayon ay okay-okay na po yung pakiramdam ni Kenji. Makapag-drive na po siya ng motor. So, yan lang po ang hindi pa masyadong gumaling. Paa niya, namamanhid pa daw. Walang ano, lakas pa. Sige dong, di na ako magdugay ha. Di namin magdugay. Hapon na. Sige, bye-bye na sa inyo ha. Shout out Miss LC130, Sir Eric and Ma'am Teresa Waga, Ate Tata from Vancouver Island, Canada. Shout out po sa inyo at sa lahat ng ating mga viewers.